Badjao Moments. Kakascroll ko lang sa TikTok at may nakita ako na video, yung Badjao na nanakit ng pasahero sa jeep. Sinisi ko at pinapalo yung pasahero para lang mabigyan ng barya. Naalala ko tuloy yung naranasan ko. Bad trip ako nung araw na yon kaya bumili muna ako ng flurry para umoki naman yung mood ko. Favorite ko kasi ice cream, haha. Habang papunta ako ng practice venue namin ng mga kaklase ko, may Badjao kid na lumapit tapos sabi, "Te pahingi." Wala pa ako sinasabi nun tapos biglang hinablot ng flurry ko tapos kinain niya. Aba, kumulo ulo ko. Una, bad trip ako, pangalawa, favorite ko yung ice cream. Di ako nagpatalo kahit bata, aba hayop siya, haha. Ang ginawa ko, kinuha ko ulit, tinapon ko sa lapag then tinapak-tapakan ko. Ang sabi ko, "Gusto mo? Ayan, kainin mo sa lapag," tapos nag-walk out na ako. Gigil ako be, hahaha. Anyways, kayo, ano mga Badjao moments nyo? Share nyo naman, haha.
One time may nakasalamuha ako sa jeep na ganyan, yung nampupunas ng sapatos tas hihingi ng barya. Ni isang pasahero, walang nagbigay tas pagbaba niya may bababa ding matanda sa first seat. Nauna yung bata lumabas, bitbit niya yung mga sobreng walang laman tas sumunod na yung matanda. Nagulat lahat kami sa jeep kas inalalayan niya bumaba yung matanda. Dun ko napatunayan na meron din palang Badjao, di lahat Badjao. Sana masaya kayo sa kwento ko. Bye!
Mostly sa kanila ayaw ng pagkain, eh gusto nila pera kaya natuturn off ako. Tapos one time sinuntok ako ng batang Badjao kasi burger binigay ko, di ako nakalaban kasi ang bilis tumakbo eh, mabagal ako kaya naiyak na lang ako. Hahaha, suntukin ko rin sana, sayang. Hahaha.
Pinakyuhan niya ako tapos sinabihan niya ako ng madamot. Pinakyuhan ko siya pabalik tapos sinabi kong oo, madamot talaga ako.
Hoy, nangyari rin sa akin yan sa gas station. Tangina, mas mataba pa siya sa akin, tas nanghihingi ng pera. Ay te, madamot talaga ko.
Pauwi ako nun galing school. May sumakay na batang Badjao sa jeep somewhere along Espanya. Tapos wala na ako maibigay na pera kasi talagang sakto na lang pera ko pamasahe. Pero may nakita ako na KitKat sa bag kaya yun na lang inabot ko kasi nga naawa din naman ako baka gutom yung bata or what. Kaso nung inabot ko, nakasimangot pa siya. Pero super na-shock ako nung bumaba yung bata. Hinagis niya lang yung KitKat sa gilid ng rails. Hanggang ngayon, nanghihinayang pa din ako sa chocolate ko. Rest in peace, Chunky KitKat. Chunky Pachet.
Sabihan nyo na lang ng waisin, it means walang pera, magugulat pa sila sa'yo kung bakit alam mo yon.
Baka tropahin naman ako be, hahaha.
Haha, malay mo hatyan ka pa sa kita.
Jeepney commute pauwi na. Nakaupo ako sa bukana ng jeep. Umakyat ang magkapatid na batang Badjao girls. Same routine na abot sobre. Since uwian na, pagod, at parang manhid na din utak ko mga ganong eksena dahil madalas naman talaga umaakyat ng jeep ang mga Badjao para mamigay ng sobre. Eh dito lala lang ako. Eh wala atang nagbigay, so tinapatan ako nung eldest habang hinihintay yung bunso. Bago sila bumaba, kinurot ako ng ate ng pagkasakit-sakit sabay baba nila. Sa sobrang inis ko, sinigawan ko sila ng kaya walang nagbibigay sa inyo, tas ngumisi pa si Ate Badjao sa akin. Pagkatingin ko sa braso ko, bakat na bakat ang mga kuko.
Hala, may almost same scenario akong ganito. Hahaha, bale kaka-out ko lang ng work ko noon sa McDo tapos super pagod ako that time kaya bumili ako ng hot fudge noon tapos paglabas na paglabas ko ng store, dinakma nung batang Badjao yung sundae ko. Hindi ko talaga natiis. Sinakal ko yung bata tapos walang pumigil sakin tapos nakangiti mga tao sa paligid. Sorry na kung nanakal ako. Nagdilim talaga paningin ko noon.
Naka-white shirt ako then nakita nung dalagang Badjao na binati ko high school classmate ko. Dahil di ko siya binigyan, dinumihan niya ng grasa shirt ko then mockingly copied how I greet my classmate. Iritang irita ako pero naalala ko babae siya at uneducated kaya hinayaan ko na lang kaso buset.
Pile driver sa akin yan, hahaha.
Ikaw, anong experience mo sa mga Badjao? Share mo naman sa comment section. Like, follow and subscribe para sa mga susunod pang videos. Ingat!